Nagbabala ang Department of Energy na posibleng mag-brown out sa gitna ng banta ng El Niño. Kaya naman panawagan ng ahensya magtipid sa kuryente, lalo ngayong Pasko. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Tag-init na, El Niño pa. Doble dagok yan sa consumer sa pagsapit ng Abril ng susunod na taon. Lalo't nakikitang tatagal ang El Niño o matinding tagtuyot hanggang second quarter ng 2024. Karaniwan kasing sumisipa ang konsumo ng kuryente at nakararanas ng mga brownout tuwing tag-init. At sa banta ng El Niño, lalala pa yan. Sa taya ng Department of Energy, higit 1,000 megawatts ang iakyat ng demand sa kuryente sa susunod na taon. Kaya hindi raw imposibleng magkaroon ng power interruption.
We are looking at from the supply side. Even if these are adequate, we are also anticipating that there might be interruptions with or what is this? The plants, especially the coal-fired power plants, may not be working at their optimal levels.
May dagdag na supply naman mula sa mga solar power plants sa susunod na taon na aabot din ng 1,000 megawatts. Ang problema, kahit may supply, hindi naman mapipigilan ang pagpalya ng mga planta, lalo't uso ang pag-overheat at pagtagas ng mga makina pag mainit. Apektado din ang mga linya ng kuryente.
During the dry months, meron tayong mga grass fires at saka mga bush fires. At sa ating eksperyensya ng ilang taon na, particularly sa El Niño, ito ay kung minsan nagko-cause ng power interruptions dahil naapektuhan yung mga linya.
Nananawagan ng DOE sa mga consumer, partikular sa mga malalakas kumonsumo tulad ng mall at factory na magtipid. Pwede na raw yan simulan ngayong Pasko.
We have already imbibed in our routine yung energy efficiency. Ang benepisyo ng energy efficiency ay immediate. Ito ay instant na pamaskong regalo sa ating sarili dahil hindi tayo magbabayad ng dagdag na konsumo. All these contribute to a larger goal na sana hindi tayo maapektuhan masyado ng El Niño.
Wala naman daw yung problema sa mga consumer. Si Zenaida nga, isang oras lang daw ang paggamit nila ng Christmas lights at pinapatay din ang ref sa gabi. Pero may apela siya sa gobyerno.
Walang problema sa pagtitipid.
Kaya naman. Pero dapat, yung parte naman nila, ayusin din nila.
Ayon naman sa DOE, nakikipag-ugnay na sila sa pribadong sektor para simulan ng maintenance sa mga linya at planta bago ang tag-init. Umaasa rin sila na matatapos ang National Grid Corporation of the Philippines ang ilang proyekto para maihatid ang sobrang kuryente mula Mindanao papuntang Luzon at Visayas na nakikitang mas apektado ng El Niño. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.